Snipe si Snipe tsaka si Nerla dyan. Tabong ka lang kayo mga idol. May, may galaw tal? <laughs> Ayan no. Ito yung spot natin mga idol. Ang, maluwang. May parang lawa ata dun no. Okay kaya. Dito tayo magkumpisa mga idol. <laughs> Ayan <Okay. laughs> yung spot. Yun yung spot natin, natin no. Yan. Ayan. tutuloy tayo dito sa ano, nakahigang ano. Puno ng karatiris. Tutuloy na si Nerla mga idol. No? Nandun na si Sniper. malalim sa so. babaw lang awan sakto up <laughs> ayun na, nakatawid na tayo mga idol patagin sa so, ah, nakakuha ka agad pero oh. ka agad, no na tingin uy tingin ah mo kurang kurang kisa grabe grabe yan <laughs> ito ito tol record breaking pang ano naman to tal pang record breaker na naman to tayo grabe ng taba oh grabe grabe eh? yuh kapal taba oh parang wawa ano to. pwede siyang mm hmm grabe grabe lapad kasing laki na ng tilapia mga idol Tol. Dito malilim. Ay, Amin may na bulo pagkas o Laki ah Malaking bundalag Dito hmm. Bundalag lang tinamaan natin ah Bundalag Baba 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 Meron na naman ata Grami Uy oh, Grami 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 Ito mas mas ano to? <laughs> mas ito yung kuka Mas malaki pa sa tilapia Grabe oh, Grabe eh. nga ito no Sakop It's sa palad gravi. ko Yan yung mga grabe Na inaanap natin Sarap na ito so Pangat Grabe Maka 20 ka lang ganyan so oh, ka Ang bigat nyo to Kapal Awak nga ito Feel mo yun Baka mabuhay Grabe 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 na to Ayan, yan ang pinakamalaki na huli namin, guys. Yan na yan, promise. Yan na yung pinakamalapad na na ano na murami. Super talaga. Dahil <laughs> mo may Fear. akala akala ko noon malalaki na yung nahuli natin. may <laughs> eh, mas, may eh, mas malaki pa pala. Pure breed na yun. Oo. Yan. so, limang piraso mga takaragol na yun. Metong kilo na Limang piraso. Kaya anam. Pag-aagawa na. Grabe malaki. Baba ba? Baba ba? yan? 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 Igat mo. Mm. Igat oh. Igat no. Igat. Maliit pa so. Malit pa. Dali <laughs> na dito. Malit pa. Mahal din ng kilo niyan. Okay. Hop, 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 hop. Tinamaan. yung bumula so. Hindi nakatao, nakalayo. Yun, know, yun. Know. You know.